Report mula sa Cebu, may patay na nakaburol sa isang kapilya sa Mandaue, Cebu. Natabunan ng gumuho ang lupa. Jasmine Villoses ng DYSS Super Radyo Sugbo. Ano nangyari, Jasmine?
Magandang umaga, Mike at Joel. Dahil sa malakas at walang tigil na ulan kahapon, isang kabaong ang nabaon sa lupa habang ito ay binuburol mga bandang alas 2 ng hapon.
Naku, Oh, hindi nila ililibing yun.
Pati patay, nalibing na ng...
Ibinurol
Oh,
Yung patay, nalibing na ng patay.
si Corazon Cordero, 70 taong gulang, sa isang kapilya sa Sitio Anakma, Barangay Pagsabungan, Mandaue City. Ang kapilya ay nasa paanan ng isang burol. Gumuho ang parte ng burol dahilan upang matabunan ang kapilya. Swerte walang gaanong tao sa loob dito pero sugatan naman sa paa at ulo ang nagbabantay na si Remigio Magallanes. Agad na inireport sa Mandaue City Police Office ang pangyayari at pinagtulungan na makuha ang kabaong sa tulong na rin ng Accident Control Rescue Team ng Mandaue City. Samantala, ibang pagguho rin ng lupa ang nangyari kung saan natabunan ng isang bahay sa Barangay Catanauan, Naga City, mga alas 6 ng hapon kahapon, kung saan patay ang mag-asawang Dionisio at Juliana Villarmia habang sila'y natutulog. Mula sa RGMA Cebu, ako ang inyong kapuso, Jasmine Vailoces, para sa Super Balita sa Umaga, Nationwide.